Naglunsad ang Islamabad ng operasyong militar sa India gamit ang mga missile. Tumugon ang New Delhi ng katumbas na pag-atake laban sa mga target sa Pakistan. Mas marami pang detalye ang lumalabas tungkol sa pinakabagong tensyon. Ayon sa Indian military, may 35 hanggang 40 kawal ang Pakistan na nasawi sa labanan. Nakuha mi sa Fat yung balitang ito mula sa Reuters habang pinapanood ninyo ang nakaraang ulat.
Mukhang lumalala na ang digmaan sa pagitan ng India at Pakistan at tapos na ang tigil-putukan. Binabantayan ng mabuti ng China ang mga pangyayari sa Pakistan dahil ito ang kauna-unahang paggamit ng isang malaking bansa sa mga sandatang gawa nito sa isang makabagong digmaan. Kamakailan, nabigo ang air defense ng China na protektahan ang isang Pakistan airbase. At ngayon ay nalaman na ang eksaktong bilang ng mga nasawi sa military ng China. Mas detalyadong balita ang nasa sumusunod.
Mas marami pang detalye ang lumalabas tungkol sa pinakabagong tensyon. Siya'y pinapahayag ng militar ng India na nawalan ang Pakistan ng 35 hanggang 40 tauhan ng militar sa labanan. Dumating ang balitang ito mula sa Reuters nitong mga nakaraang sandali habang pinapanood ninyo ang ulat ni Cordelia. Ipinapahayag ng militar ng India na nawala ng Pakistan ng 35 hanggang 40 tauhan ng militar sa pinakabagong labanan na ito.
Malinaw na labis na nababahala ang China sa pagganap ng kanilang mga sandata sa digmaang ito. Batid ng Chinese Communist Party na kailangan nila ng malakas na armadong puwersa para mapasailalim nila ang Taiwan. Ito ang dahilan kung bakit pumunta agad ang mga diplomatang Chino sa Pakistan nang magsimula ang digmaan. Sa digmaan ng India at Pakistan, hindi napapansin ng marami na ang India ay pinapaarmasan ng mga sandatang Amerikano at Pranses. Samantalang ang Pakistan ay pinapaarmasan naman ng mga sandatang Chino. Mahalagang tandaan na hindi nabanggit sa tweet na ang India ay may humigit kumulang 40% pa rin ng kanilang mga sandata na galing sa Russia dahil sa kanilang matibay na alyansa noon at ngayon. Ito ay real-time na pagsubok kung gaano kahanda ang United States at China para sa hindi maiiwasang digmaang mainit sa Taiwan. Noong nagsimula ang digmaan noong 7 ng Mayo, alas 4 ng umaga naroon na ang mga diplomatang Chino sa Islamabad Foreign Ministry. Sinusuri ang mga resulta ng unang labanan ng mga makabagong eroplanong pandigma at misil ng China laban sa makabagong kagamitang kanluranin ng India. Ngayon, nang mapagtanto ng mga diplomatang Chino na pumapalpak ng matindi ang mga sandatang Chino sa digmaang ito, nagpanik sila at nagsimulang magpakalat ng maling impormasyon para protektahan ang industriya ng depensang Chino. Kabilang ang China sa pagpapakalat ng maling impormasyon na pinabagsak ng Pakistan ang mga French Rafale gamit ang mga sandatang Chino, posibleng pagtatangka para makapagbenta ng mas maraming sandatang Chino sa mga naniniwala sa kanila.
80% ng mga sandata ng Pakistan ngayon ay gawa ng China. Dito binanggit ng kapwa YouTuber na si Ryan Macbeth ang isang napakagandang punto. Nakikita natin ang gray zone warfare ng China na nangyayari sa totoong oras at eksaktong pinapraktis ng China kung paano nila isasagawa ang pananakop sa Taiwan. Kita mo, tinatamaan ng India ang mga outpost ng terorista sa loob ng Pakistan at matinding pumapalya ang mga sandatang gawa ng China. Lumabas ang pekeng balita na malamang galing sa mga Chino, nagsasabing pinabagsak ng Pakistan ang mga jet ng India gamit ang mga missile ng China. Dito na nagbago ang buong usapan mula sa pagtutok ng India sa mga terorista papunta sa kung anong mga jet ang nawala sa India. Nawala ba nila ang mga Russian jet o French jet? Ito mismo ang eksaktong layunin ng Partido Komunista ng China. Nais nila na pag-usapan ng mga tao ang mga walang kabuluhang bagay o hindi nangyari sa halip na pag-usapan ang totoong nangyayari sa aktwal na sitwasyon. Kapag nasakop na ang Taiwan, posibleng babahagi ng Partido Komunista ng China ang internet ng maling impormasyon na nagsasabing hindi sinasakop ang Taiwan o ang United States ang nagpasimuno ng kaguluhan. Habang ginagawa ito, sinusubukan ng Partido Komunista ng China na sakupin ang isang malaya at soberanong bansa. Ito mismo ang dahilan kung bakit kailangan namin ang iyong tulong. Ang Partido Komunista ng China ay may dolyar 30 bilyong budget para sa kanilang propaganda. Wala kaming ganong kalaking pera, pero meron kami sa inyo. Kaya kung matutulungan ninyo kami na labanan ang maling impormasyon ng China sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe, malaking tulong yon. Sinusubukan ng mga Chinese bot na supilin ang mga video na naglalantad ng katotohanan tungkol sa Partido Komunista ng China sa pamamagitan ng pag-dislike at pag-download nito. Kaya sana mag-like at mag-subscribe kayo dahil tumutulong ito sa amin labanan ang mga pinuno ng Partido Komunista ng China at makatulong sa algorithm ng YouTube. Balikan natin ang pagsisimula ng digmaang ito noong 2025 dahil ang India at Pakistan ay halos 70 taon nang magkaaway at laging nagbabangayan. Noong 2025, nagsimula ito sa isang pag-atake ng terorista sa Kashmir. Heto ang karagdagang detalye.
Noong ika-22 ng Abril, 2025, limang teroristang armado ng M4 carbines at Avtomat Kalashnikova Obrazets, 1947 ang tahimik na tumawid papasok sa teritoryo ng India at pumasok sa Pahalgam, isang kilalang lugar ng turista sa Kashmir. Pinilit na nila ang mga turista na patunayan ang kanilang pagiging Muslim sa pamamagitan ng pagbigkas ng Quran. Kung may pumasa, pinapalaya sila. Kung hindi, inuutusan silang ibaba ang kanilang pantalon upang tingnan kung sila ay tuli. Isang kaugalian na karaniwan sa mga Muslim ngunit hindi sa komunidad ng Hindu. Marami si bumagsak sa pagsubok. Marami ang mga lalaking Hindu ay pinatay agad sa lugar. Pinanood ng kanilang mga asawa, anak at kaibigan.
Naiwan sila ngayon ng isang trauma na hindi na matatakasan. At iyan mismo ang dahilan kung bakit hindi na nagpapigil ang India. Gumaganti sila ng matinding paghihiganti.
2 linggo matapos ang pag-atake, noong ika-6 ng Mayo, tinarget ng India ang 9 na iba't ibang lokasyon sa Pakistan. Ayon sa India, ang mga ito ay mga himpilan ng terorista na konektado sa grupo na nag-atake sa Kashmir. Binigyang diin ng India na hindi nila tinarget ang anumang base militar ng Pakistan. Ginawa nila ito upang maiwasan ang isang ganap na digmaan, ayon sa kanilang pahayag. Gusto lang nilang tugisin ang mga taong nagsagawa ng pag-atake sa Kashmir. Pinabulaanan ng mga opisyal ng Pakistan ang mga pahayag na ito at sinabing tinarget ng India ang mga pasilidad ng sibilyan sa halip ng mga kampo ng terorista. Nagbahagi sila ng mga larawan ng mosque at iba pang gusaling sibilyan na nasira sa pag-atake ng India. Dito na pumasok ang Chinese social media na TikTok na ginamit muli ng Pakistan. Alam mo na kung saan. Ayon sa forensic analysis ng Sky News sa lugar ng mga pag-atake, nakakita sila ng mga post sa social media galing sa mga grupong terorista tulad ng Al-Qaeda at Lashkar-e-Taiba. Narito ang ulat na iyon.
Mga lalaking may baril, mga hashtag ng jihad at suporta sa terorismo, lahat ay ipinost sa TikTok, lahat ay tila kinunan sa paligid ng isang mosque sa Pakistan. Natukoy ng Sky News ang lokasyon ng maraming video online na sumusuporta sa mga grupong terorista na pinost mula sa isang lugar na tinarget ng India ayon sa kumpirmasyon ng kanilang data at forensics team. Join Murad K sa Pakistan, tahanan ng Markaz Tayyiba Mosque. Tinarget ng India ang lokasyong ito noong Miyerkules, 7 ng Mayo, na tinukoy nilang pasilidad ng mga terorista. Itinanggi ng Pakistan na may mga kampo ng terorista sa lugar at tinawag ang mga pag-atake na isang aksyon ng digmaan. Bago sa nangyari ang mga pag-atake, may mga video na ipinost mula sa lugar ng mga taong sumusuporta sa mga grupong terorista. Ilang video ang ipinost ng mga lalaki gamit ang hashtag na 313. Pagtukoy sa grupong militante na umano'y konektado sa Al-Qaeda. Ilan sa mga video ay nagpapakita ng mga armadong lalaki malapit sa mosque. Isang video ng mga batang nagsasanay ng martial arts sa mosque na may caption na sila ay maliliit na sundalo na lumalaban sa mga hindi naniniwala. Nagtanong kami sa isang eksperto tungkol sa 313 Brigada at kahalagahan ng mga video nito.
Kaya yung paniniwala namin ay sinusubukan nilang gamitin ang 313 bilang isang simbolo ng jihadist na pagkakakilanlan at mga hangarin. Sa mas simpleng salita, ginagamit nila ang 313 bilang isang uri ng status symbol. Batay sa among nakta, kadalasan ay mga kabataang lalaki ito na nagpapakuha ng litrato na may mga simbolikong bagay tulad ng rifle, may nasheed sa likuran o mga bandila at mga relihiyosong awit. Sa relihiyosong pananaw, ang 313 ay tumutukoy sa bilang ng mga sundalo na lumaban kasama ni Propeta Muhammad sa labanan sa Badr noong 624 Anno Domini.
Kinumpirma ng Sky News ang mga lokasyon ng video gamit ang satellite imagery sa mosque at paligid nito. Mula sa mga larawang ito ng Maxar, makikita natin ang complex bago at matapos ang pag-atake ng India. Makikita sa mga video sa social media ang epekto ng pag-atake. Nakipag-ugnayan ang Sky News sa Ministry ng Depensa ng Pakistan para sa komento at ibinahagi ang mga nahanap na video. Ayon sa kanila, ito ay isang random video na nilagyan lang ng background music tulad ng nakaugalian sa mga TikTok trend. This why you're not ituring na kapani-paniwalang ebidensya, kaya namin gumawa ng milyon-milyong katulad na video. Sinabi rin nila na gawa-gawa lamang sa social media ang mga pahiwatig na ginamit ang mosque bilang base ng mga terorista.
Pagdating sa mga grupong terorista sa Pakistan, ayaw tingnan ng mga opisyal nito ang ebidensya mula sa social media. Pagdating sa Pakistan na nagpapabagsak ng mga jet ng India, sinabi ng mga opisyal na tingnan ang social media para sa ebidensya dahil hindi makapagbigay ang Pakistan. Bago tayo magtungo sa iba pang paksa, tingnan muna natin ang mga grupong ito sa Pakistan. Narito ang karagdagang impormasyon. Sino ang mga grupong terorista na binobomba ng India sa loob ng Pakistan? Nitong nakaraang linggo, nagbagsak ng bomba ang India sa 9 na lugar sa Pakistan. Ang dahilan? Dalawang grupo, Lashkar-e-Taiba at Jaish-e-Mohammed, mga pangalan na parang kontrabida sa action movie, at sa kasamaang palad, ganun nga sila. Magsimula tayo sa Lashkar-e-Taiba. Noong huling bahagi ng dekada 1808 mula sa digmaang Afghan, nagbago ito ng direksyon tungo sa India at Kashmir. Sila ang may sala sa mga pag-atake sa Mumbai noong 2008. 10 lalaki na may mga baril, bangka, at walang konsensya ang pumatay ng 166 na tao. Isa itong internasyonal na terorismo bilang palabas. Ang tagapagtatag ng grupo, si Hafiz Saeed, ay teknikal na ipinagbabawal sa China, pero sa kung anong paraan ay palaging nauuwi sa pagkakakulong, sapat lang para mahuli ngayon. Sandali lang at gusto kong ipaliwanag kung ano ang ibig niyang sabihin dito. Ang tagapagtatag ng grupo ay isang hinahanap na terorista kahit dito sa Estados Unidos. May 10 milyong dolyar na patong sa ulo niya, ngunit malaya siyang nabubuhay sa Pakistan habang pinapatakbo ang kanyang grupong terorista at pinoprotektahan pa ng pulisya sa loob ng Pakistan. Sa susunod na clip, isang Pakistani na kakalihim ng panlabas ang kinakaharap tungkol sa katotohanan. Bakit may proteksyon ng pulisya sa Pakistan ang isang internasyonal na hinahanap na terorista? Panoorin natin ang clip.
Bakit si Hafiz Mohammed Saeed, ang nagtatag ng ipinagbawal na Lashkar-e-Taiba at leader ngayon ng Jamaat ud-Dawa, ay may 10 milyong dolyar na patong sa kanyang ulo? Siya ay nasa listahan ng mga terorista ng United Nations at United States, ngunit namumuhay pa rin siya ng normal at malaya sa Lahore na parang karaniwang tao. Nagkakaroon siya ng mga pampublikong pagpupulong, lumalabas siya sa telebisyon. Paano nangyayari yon?
Pagdating ba niya sa mga elite, maniwala kang wala kaming pagmamahal sa kanila. At masasabi kong hindi ko iniisip na
Naniniwala akong hindi mahalaga iyon. Ang taong ito ay malayang gumagala, nagsasabi ng mga nakakagulat na bagay, nagkakaroon ng press conference, may police protection pa siya. Bakit?
Sa tingin ko siya ay pinakawalan. Hindi ko iniisip na may malayang tao ngayon. Malinaw na pinalaya siya ng korte. Bakit? Malaya ang hudikatura sa Pakistan at halos pareho ang sistema namin sa India. Kaya pakiusap kapag kayo...
Marami kayong batas kontra terorismo na nagpapahintulot sa inyo na mag-detain ng daan-daang tao palagi. Maraming daan-daang tao ang nakakulong ng walang hatol sa Pakistan. Maraming tao ang magsasabi na dinadakip ninyo ang mga taong ayaw ninyo. Pero itong taong ito ay hindi ninyo dinadakip at magbubuo sila ng sarili nilang konklusyon tungkol doon.
Sasabihin ko lang na si Hafiz Saeed ay hindi isang taong handa akong ipagtanggol sa anumang paraan, dito sa palabas na ito o saan man.
Pero nung nasa gobyerno ka, hindi mo siya ikinulong.
Talagang ginawa ko ang lahat ng aking makakaya para matiyak na hindi siya isang taong konektado sa estado ng Pakistan sa kahit anong paraan.
Ikaw ang kalihim ng ugnayang panlabas ng 2008 Mumbai attacks.
Hindi ako yun.
Inaakusahan ng Pakistan na nagpondo ng mga pag-ataking iyon kung saan umamin ang Amerikanong si David Headley na tumulong sa grupong militante na Lashkar-e-Tayyab na pumatay sa 160 tao noong 2011 nang ikaw ang kalihim ng ugnayang panlabas. Nagpatotoo siya na ang Lashkar ay kumikilos sa ilalim ng Inter-Services Intelligence at nagtutulungan sila. Nagbigay ang Inter-Services Intelligence ng tulong sa Lashkar, pinansyal, militar at moral. Nang marinig mo iyon, nagsagawa ka ba kaagad ng investigasyon sa Inter-Services Intelligence para i-verify ang mga pahayag?
Sa tingin ko, binigyan kami ng impormasyon tungkol sa kredibilidad ng mga pahayag na yon at siya ay itinuring na isang double o triple agent.
Hindi ba't mas may dahilan para imbestigahan ang mga pahayag niya?
Na may napakaliit na kredibilidad.
Sabi mo na brief ka lang, hindi yan investigasyon.
Oh, ang briefing ang nakuha namin. Ang briefing ang hiningi namin, oo.
At sinabi lang nila, hindi namin ginawa yon at sinabi mo ayos lang.
Sa tingin ko, nag-utos tayo ng pagbabago ng pulisya na nagpapakita na ng mga resulta.
Pero wala kang pinanagot sa mga nangyari sa Mumbai attacks. Ang tanong ko, may pinanagot ka ba sa mga nangyari sa Mumbai attacks?
At hindi lang Lashkar-e-Tayyab. Mayroon pa silang ibang mga grupo. Heto pa ang isa, ang Jaish-e-Mohammed, itinatag noong 2000 ni Masood Azhar, isang delikadong tao na ipinagpalit ng India ang 150 airline hostages para mapaalis. Bumalik siya sa Pakistan at nagtayo ng bagong grupo. Agad niyang ipinagpatuloy ang kanyang ginagawa. Mga pag-atake na maraming nabibiktima. Pagbobomba sa parlamento noong 2001. Suicide bombing noong 2019 na pumatay ng 40 sundalong Indian. Opisyal na ipinagbabawal ang mga grupong ito sa Pakistan, pero sabihin na lang natin na maluwag ang pagpapatupad. Nakatayo pa rin ang punong tanggapan ni Luxor. Ang compound ni Azhar ay okupado pa rin hanggang nakaraang linggo ng isang airstrike ng India ang nakapatay ng 13 tao doon, kabilang ang 10 sa kanyang mga kamag-anak. Noong nakaraang buwan, 26 na sibilyan sa Kashmir ang binaril sa isang lugar ng piknik.
Isang hindi kilalang grupo ang umako ng responsibilidad. Pero sabi ng India, ito ay bagong pangalan lang ng mga dati nang gumagawa ng kaguluhan. Kapag ganyan ka-obvious ang rebranding mo, kahit ang Twitter ay sususpindihin ka. Kaya bakit patuloy na nabubuhay ang mga grupong ito? Sa loob ng ilang dekada, ilang bahagi ng militar ng Pakistan ay umano'y itinuring na parang mga disposable na pawn sa matagal na laban sa India. Ngayon, masyado na silang nakabaon para tuluyang buwagin at masyado ring delikado para baliwalain. Na nagbabalik sa atin sa mga bomba. Malinaw ang mensahe ng India. Kahit anong tawag o itago mo sa kanila, kung patuloy silang pumapatay ng sibilyan, babalik ang Indian Air Force. Nakakatawa na talaga kung paano hawak ng Pakistan ang sitwasyong to. Sa publiko, sinasabi nilang walang terorista sa Pakistan, pero gumagawa naman sila ng mga ganitong bagay. Matapos ng airstrikes ng India, nagkaroon ng libing para sa mga namatay. Ipinakita sa telebisyon sa Pakistan at sa buong mundo ang libing na ito at hulaan mo kung sino ang dumalo. Isa pang kilalang terorista sa buong mundo at hindi lang siya basta dumalo, siya pa ang namuno sa dasal sa libing. Breaking news! Si Hafiz Abdul Roth, isang global terrorist na itinalaga ng Estados Unidos at isang commander ng Lashkar-e-Tayyab, ang namuno sa dasal sa libing para sa mga napatay sa airstrikes ng India. Maaaring isipin mo na dahil nakatutok ang buong mundo sa Pakistan, baka sabihan ng hukbo ang teroristang matagal na nilang inalagaan na magtago muna sandali. Maaaring isipin mo na sasabihan nila ang mga sundalong nakauniporme na huwag magdasal kasama ang isang global terrorist na itinalaga ng Estados Unidos. Pero nagkakamali ka. Ito ang realidad ng makabagong Pakistan. Subalit kapag tinanong natin ang mga opisyal ng Pakistan at ipinakita ang mga video at ebidensya, sinasabi nilang mga post lang ito sa social media. Hindi dapat seryosohin ang mga post sa social media, maliban na lang kung pabor ito sa Pakistan. Kaya nga ang Ministro ng Depensa ng Pakistan sa panayam sa Cable News Network ay nagsabing ang mga ebidensiyang patunay sa panalo ng Pakistan sa digmaang ito ay makikita sa social media. Panoorin natin ang clip na ito at ipapakita ko ang ebidensya na ipinopost ng mga opisyal na account ng Pakistan.
Linawin natin ang pagkakapatumba ng India sa ilang fighter jets. Ayon sa Pakistan, nakapagpatumba sila ng 5 Indian Air Force jets at isang drone. Pero sabi ng India, walang pruweba nito. Maaari mo bang magbigay ng mas detalyadong impormasyon? Ito ba ang tinutukoy na tugon ng tagapagsalita ng inyong hukbo o may iba pang susunod na aksyon? Simulan natin sa alegasyon na 5 fighter jets ang napabagsak. Nasaan ang ebidensya nito, sir?
Nasa social media na lahat, sa Indian social media, hindi sa amin. Ang mga debris ng mga jets na ito ay bumagsak at nasa lahat ng Indian media ngayon at inamin na ng kanilang media.
Pasensya na, hindi ito tungkol sa mga nilalaman sa social media. Tinatanong kita ng direkta tungkol sa ebidensya at detalye. Halimbawa, gumamit ba ang Pakistan ng anumang Chinese na kagamitan para pabagsakin ang mga Rafale jets na sinasabi ninyong sila nga iyon?
Sige, tingnan natin ang ebidensya sa social media. Ito ang tweet na ipinost ng opisyal na account ng gobyerno ng Pakistan at nandyan pa rin. Kaya kung gusto ninyong tingnan, pwede ninyong tingnan dahil maraming maling impormasyon mula sa magkabilang panig. Pero ang tweet na ito ay mula sa opisyal na account at ito rin ay maling impormasyon. Kaya sinasabi sa tweet na napabagsak ng Pakistani Armed Forces ang isang Indian jet at pagkatapos ay nagpost sila ng video clip na kunwari ay nagpapakita ng Pakistan na pinabagsak ang Indian jet. Pero ang clip na ipinost nila ay mula sa isang video game na tinatawag na Arma 3. Hindi ito totoong buhay. At ang tweet ay nabuking na sa buong mundo, pero nagpasya ang Pakistan na panatilihin ito. Hindi nila binura ang tweet. Ang opisyal na Twitter account ng gobyerno ng Pakistan ay nagpost ng footage mula sa video game na Arma 3 na sinasabing nagpapakita ito ng totoong military response sa agresyon ng India. Hindi ako makapaniwala na nandyan pa rin ang tweet habang hinihiling ng Pakistan sa buong mundo na maglabas ng ebidensya na may mga terorista sa loob ng Pakistan. Sa parehong bansa kung saan natagpuan si Osama Bin Laden na nakatira nang wala pang isang milya mula sa base militar ng Pakistan. Iginiit ng militar na hindi nila kinukupkop ang mga terorista sa Pakistan.
Ang gobyerno ng Pakistan ang sumusuporta sa mga organisasyong ito. Di ko alam kung ano sa tingin mo ang motibo ng Pakistan para gawin yon. Palagi rin nila akong tinatanong tuwing inilalapit ko sa kanila ang tanong na ito. Ano ang ebidensya? Ano ang ebidensya, sir?
Sa usapin ng ebidensya, huwag mong kalimutan na ang Pakistan ay eksperto sa pagtanggi. Itinanggi nila ang kinalaman sa mga pag-atake sa Mumbai na kumitil ng 170 buhay noong ika-26 ng Nobyembre 2008 nahuli ng buhay ang isa sa mga terorista. At napilitan ng mga Pakistani na aminin na siya at lahat ng sinabi niya ay galing sa kanila. Itinatanggi nila na alam nila kung nasaan si Osama bin Laden. Hanggang sa natagpuan siya sa isang kampo militar, hindi kalayuan sa base ng hukbong sandatahan ng Pakistan. Nasa Pakistan ang ruta nito. Palagi nilang ipinapakita sa atin ang ebidensya. Ang ibig kong sabihin, may sapat na palatandaan at may mga intelligence intercepts na siyang basehan ng pagkilos ng India at wala talagang ibang dahilan ang India para gawin ito. Linawin natin ito, Tom. Ang India ay isang status quo power. Wala itong hinahangad na anumang pag-aari ng Pakistan. Nakatuon ito sa pagpapalago ng ekonomiya, pagpapabuti ng high-tech at pagbibigay ng magandang kinabukasan sa kabataan.
Lubos itong masaya na pabayaan na lang ng Pakistan. Ang pababayaan din nito ang Pakistan. Ang Pakistan ay isang revisionist na bansa na inaangkin ang ilang teritoryo ng India. Isa itong makitid ang isip na kapangyarihan na nais sakupin ang ilang bahagi ng India dahil lamang sa ang mga taong nakatira doon ay pareho ng relihiyon ng mga Pakistani. Eh, may 200 milyong Muslim na Indiano na pareho ng relihiyon ng mga Pakistani. Gusto ba nilang sakupin silang lahat? Isang katawa-tawang pamamaraan ang ina-adopt ng mga Pakistani. 3 dekada na silang nagpapadala ng mga terorista para sa kanilang layunin na ika nga paduguin ang India sa pamamagitan ng libu-libong sugat at sakupin ang teritoryo ng Kashmir. Hindi nila yun makukuha.